Ang bahaging ito ay inihandog ng Excellence Rock Dog for Your Pigeons Recovery and Alagang Magaling, Panfriroch Enterprises in cooperation with BioResearch.
A few minutes later.
Okay, sixteen uh, business na pwede mong simulan kahit nasa bahay ka lang. Alright? So, hindi mo kailangan mag-rent, hindi mo kailangan na magpunta pa sa ibang lugar. So, right now, kung saan ka nandoon, kung saan nasaan, kung saan nakatayo ang bahay mo, pwede mo na po simulan ang mga negosyo na to. So, ano po ba ang mga pwede nating uh, simulang mga negosyo? Okay. So, of course, yung first two natin, ito very common, lagi yung narinig sa akin, pero pwedeng-pwede natin itong gawin sa ating uh, bahay. Okay? Uh, una-una sa listahan natin, ang pinakasikat natin bigasan. Yan. So, pwede tayo magkaroon ng bigasan sa bahay. Lagyan mo lang po yan ng space sa yung, uh, pwede sa garahe, sa sulo, sa terrace, o sa, uh, you know, sa, sa may sala, konting space lang yan. So, lagyan mo lang uh, bigasan. Okay? O kaya naman, magpa-renovate ka lang ng harap ng iyong bahay. Meron ako nakita dito sa lugar namin sa mataas na lupa. So, meron silang bigasan, nagpagawa lang siya ng konting lalagyanan sa harap. Okay? Second naman ay sari-sari store, of course. So, pwede mo na maging uh, negosyo yan. Magtayo ka ng sari-sari store, mamili ka na and uh, start. Di ba? Agad-agad. Sa bahay mo lang, meron kang uh, konting space, lagyan ng paninda, lagyan mo ng bintana, okay ka na. Alright? So, third naman na pwede mong maging uh, negosyo kahit nasa bahay ka, e-load. Ayan. Ang dami pa rin ngayon naglo-load. Eh. Uh, lalo ngayon kasi may mga mobile data na kailangan, nangangailangan ng load. Okay? So, may nagpapaload ng seventy, ninety, like uh, in my case, so nagpapaload tayo ng, you know, sa aking Globe para meron akong uh, pang-internet. So, hindi nawala, hindi to po totoong nawawala na yung loading, hindi na nagpapaload mga tao. Nagpapaload sila, hindi pang-text. Nagpapaload po sila para pang internet. Okay? So, mabili pa rin po yan at kumikita pa rin tayo dyan. Alright? Number four na pwede mong gawing negosyo sa iyong bahay, water refilling station. Okay? So, yung in-interview kong isa dito sa Kulis, sa top, doon mismo sa bahay nila, uh, nagpagawa lang siya ng space sa harapan. So, dati po yung garden, parang hinati niya yung garden, then ginawa niyang, uh, yun, nagpagawa siya ng water refilling station. Okay? So, sa harap lang mismo, kung meron ka pa diyang space, di ba? Let's maximize yung space ng bahay natin. <laughs> Um, Ang mahalaga, kumikita ka dyan na mismo sa bahay mo. So, hindi ka nagagastos ng pampagawa, pang-rent, di ba? Ang gagastusin mo lang naman dyan eh, pampa-renovate, pampa, gawin mo medyo colorful para attractive naman, para uh, agaw pansin, di ba? Para natatanaw siya, okay? Next po ay, eto, number five, dry cleaning. Uh, paano ko po ito nalaman? Pag po graduation, nagpapa-dry clean ako ng mga uh, Filipiniana. So, meron na akong suki for siguro mga five years ko ng suki ito sa Balanga City. Sa harap lang ng bahay nila. Bahay mismo actually nila. So, pwede yan. Uh, may machine lang na ginagamit yan, may equipment. So, pwede mo yan. Yan lang siguro ang magiging puhunan mo. Di ba? Plus permits, of course. Uh, pwede ka na mag-start ng dry cleaning business mo. Okay. Number six naman ay mushroom planting. Okay. So, nakita ko rin po to. Actually, lahat ng mga business na sinasabi ko sa inyo, hindi po siya haka-haka lang o kathang-isip lamang. <laughs> Nakita natin, na-experience natin sa mga taong nakaharap natin at nakikita ko yung mga gumagawa mismo, nakakausap natin. Like itong po mushroom, uh, taga Balanga naman po to, Balanga City, Bataan. Nagtatanim siya dun lang din sa backyard nila. So may time, like siguro mga two months ago, nag-harvest siya, marami siyang naibenta, di ba? Yung kulay puti. So yan po ay uh, nabibenta per kilo, di ba? So baka nagsisimula lang yan, uh, mag, parang ano mo lang, uh, maliit na negosyo, who knows, di ba? Mapalaki mo yung mushroom, uh, magkaroon ka ng mushroom plantation sa iyong lugar, di ba? Alright, so number seven naman, uh, pwede rin tayo magtinda ng mga garden materials, yung mga nasa disc, uh, may konting bato-bato, tapos lagyan mo ng mga halamang maliliit, may konting uh, paso ba yun, bangang maliit. So, pwede nang pag-display, di ba? So, mabibenta mo na yan online, then ilagay mo na sa yung, ilalagay lang ng mga, sa, ng mga bumibili sa garden, center table. So, pwede na rin po yan. Alright? So, garden material na nakalagay sa disc. Okay? Alright. Uh, number eight, uh, related doon, cactus planting. Okay? Uh, siguro mga ilang buwan pa, ilo-launch na nung friend natin. Na nagtanim lang siya una, nagsimula lang siya sa dalawang cac-, cac-, cactus. Pag ba ano yun, cacti ba yun? Cat? <laughs> Pag plural, plural, okay. So, nag-start siya ganon, then, yon. And, uh, lumaki na, dumami na yung mga cactus niya. So, ngayon, ready na for sale. Namili lang siya ng mga glass na maganda uh, para pwedeng pang display, pwedeng pang center table din, kagaya ng garden this. So, yun. So, ilo-launch siya na few months from now or few weeks na lang siguro, uh, pwede na siya maging business, di ba? Dilig-dilig ka lang ng konti, tapos replant, okay? So, kung gusto niyo ng mga mas detalye sa masusunod nating uh, vlog, ipapakita natin paano ba uh, yung detalye ng, you know, pagtatanim ng mga cactus. Alright. Number nine, na pwede dyan sa bahay mo, sa hapon, pwede mo itong gawin, itong dalawang nine and ten, uh, gotohan. So, pwede kang tuwing hapon, uh, five o'clock hanggang eight ng gabi or nine ng gabi, gotohan, di ba? So, pwede yan. Uh, kuha ka, kung di ka marunong magluto, magpaluto ka ng goto, di ba? Tapos ibenta mo sa mga, uh, yan, sa mga kapitbahay mo. O kung wala kang makuha magluto, alam nyo ba, pwede po to. Bumili ka ng mga dalawang kalderong goto. Kasi may mga nagtitinda ngayon yan, may mga nagbebenta. Okay, tapos bibili. Ayoko lang bumanggit ng pangalan, baka ayaw niya pang banggitin ng brand nila. So, pwede kang bumili. Tapos, iri, para kang reseller din ng goto, ng goto, di ba? So, pwede ka dyan magtinda ng go-, goto, di ba? Sa tapat mo lang din ng bahay mo at kasabay niya, sabayan mo na ng inihaw. That's our number ten na pwede mong gawin uh, sa harap ng bahay mo, okay? So, yung isa sa mga na-vlog ko, actually, the same topic din na-vlog na natin to, ni-remind lang namin kayo, nagdagdag lang din ako ng konti. Uh, ang inihaw niya, kumikita siya at least eight hundred a month. Ano, eight hundred a day. So, imagine mo yun, uh, nakakain na yung mga anak niya, tapos may kita pa siyang eight hundred a day. Ano lang po to ah, hapon lang po siya nagsisimula, I think four o'clock, four to seven P M yung start. Okay? Uh, parang yung isa sa mga na-vlog ko, na na-feature ko sa Bataan Business Innovation, uh, beef pares naman siya. So, mula five P M hanggang ten P M ng gabi, yun ang tinda niya. Doon lang din, malapit lang din sa kanila, sa tapat lang din ng bahay nila, di ba? So, marami tayong pwedeng gawin sa tapat ng bahay mo, <laughs> okay? And number eleven, eto, magtinda ka ng mga sweets. Like yema, ice candy, sama mo na ng ice, di ba? Uh, pastillas at iba pang, uh, you, you know, mga matamis, di ba? So, kung marunong ka magluto, uh, yan, pwede mong gawin. Parang yung <clears throat> may nagbenta sa akin, ano ba yun, Kat, yung sa Alaska? Yema ba yun? Yun na yun? O yun, nilalaga niya daw yun sa isang malaking kaldero. Okay? Ah, uh, yema, no?
Yema po.
Sampu ba yun? Ganun lang pala yung pagluluto nun. Sampu, sabay-sabay pinapakuluan, tapos pag kumulo na, something like that. Tapos, uh, isinasalin sa maganda lalagyan. So, lagyan mo na ng pangalan mo. O, di ba? Gigi's Yema. Yan. <laughs> So, yan. Pwede mo maging negosyo yan. Sa hapon, di ba? Pwede kang maglagay dyan o pwede kang magpa-order uh, online. Mag-create ka ng F B page mo, uh, matamis for sale o minatamis. Lagyan mo lang ng pangalan na something na maka-attract ng uh, yung audience, okay? And in number twelve naman, uh, pwede ka rin magkaroon ng flower shop dyan sa bahay mo. So, magpa-order ka, then luluwas ka lang sa Manila, di ba? Like mamaya, pupunta tayo sa isang flower shop sa Orani. Uh, iba-vlog natin sa ano, hindi mulan. Uh, masasabi ko po sa inyo kung magkano yung puhunan. Uh, sa Dangwa ata yung kumukuha eh. Paano yung proseso, nadi-deliver ba yan or something like that. So, abangan nyo po yan. Baka mamaya, iba-vlog din natin. And number thirteen, uh, pwede kang magkaroon ng negosyo, mamili ka ng Uh, mga tatlong videoke, yan, for rent. Uso pa rin po yan kasi tayo mga Pilipino, mahilig pa rin kumanta. Tsaka ang dami natin sineselebrate, di ba? Hindi po yan nawawala sa uso. Ang dami natin sineselebrate, mga Pilipino. Uh, uh, mga mansari, <laughs> mga uh, first talk ni baby, di ba? Uh, birthday, uh, pumasa sa defense, nag-celebrate na, so kailangan na ng kumanta, videoke, so pwede po yung maging business. Naalala nyo isa ko sa mga uh, sharing natin from uh, O F W po siya from Hong Kong. Bumili siya ng videoke para magkaroon ng additional income yung mga pamilya niya dito sa Pilipinas at ginagamit nila yung bilang emergency funds. Alright? And number fourteen, uh, related sa videoke, party needs, mga mesa, table. So bumili ka ng siguro mga isandaang, uh, isandaan or fifty na upuan, tapos mga dalawampung tables muna, yan muna i-start mo. Then, uh, tatawagan ka na lang pag may kailangan ng ganyan. O gusto mo, dagdag mo ng mga plato, ng mga kutsara, di ba? Parang one time, nagparent ako, twenty ata yung isang plato na kutsara, baso, parang package, okay? So, ganyan ang mga pwede mong gawin, uh, party needs, alright? And number fifteen, ito, um, dito naman to sa mga empleyado na gusto rin magkaroon ng uh, part-time business, uh, tutorial. So, Kat, pwede mo ito simulan. Magkaroon ka ng tutorial class. Pwedeng dance, pwedeng art, pwedeng music, or pwedeng academic, okay? Uh, one time, naglalakad ako dito somewhere in Abucay. May nakita ako. Garahe nila, kinonvert niya sa tutorial center, okay? So, meron siyang mga tables. Uh, kinulayan niya ng very colorful kasi pambata. So, siguro meron siya mga, alam mo kung meron ka mga sampo na bata na tinututor, magkano nga yung tutorial ka? two thousand? two thousand times five, ay, yeah, ten. twenty thousand naman. So, less may mga expenses mo, kahit makanet ka lang ng fifteen thousand, that's something, di ba? As part-time mo sa, na meron kang ganong business. Okay, and number fourteen, fifteen, sixteen, sixteen. Okay, kung marunong ka naman sa computer, pwede kang uh, computer repair, reformat, or may something sa iyong, may, may, you know, gusto magpagawa sa computer, may alam ka, may technical skill ka, maglagay ka na, magpaskill ka na, we reformat your computer, any problem about computer, so magpunta lang sila sa iyo, di ba? At dito na rin lang tayo sa mga repair-repair, ha? Sa mga repair-repair something, uh, yun lang ko pinupuntahan dito sa Orani, meron silang ano, uh, air-conditioned repair, uh, mga repair ng mga uh, washing machine, anything, di ba? So, pwede yan sa iyo. Pwedeng, pwede, kung marunong ka ng mga ganyan, pwede po yan sa iyong uh, bahay, okay? Sa garahe, pwede. Tandaan natin, Sa marami nagsimula sa garahe na yumaman, di ba? So, sino-sino ba sila? I think there are three people na nagsimula dyan. Bill Gates, uh, Zuckerberg ba sa garahe din <laughs> nagsimula? Si Steve Jobs ba sa garahe din? So, I'm not that one hundred percent sure, pero uh, marami na nagsimula sa garahe. Ah, yeah, the Wright Brothers. Nag-start sila sa garahe nila when they started yung mga airplane, di ba? So, pwede tayo magsimula sa bahay mismo natin. Simulan mo ang tagumpay sa iyong bahay.
A few minutes later.
The world is scrambling to control the coronavirus, a novel pathogen that emerged in China at the end of last year. The disease has sent shockwaves around the world, with tens of thousands of people falling ill and cases popping up in countries around the globe. There are no specific treatments or vaccines for the disease, and doctors are using existing medicines for other viruses, including AIDS and Ebola. There are many types of coronaviruses, and they are very common in animals. Only seven have made the leap into humans, including the new coronavirus. The epicenter of the new coronavirus was a live animal market in Wuhan, central China, where wild and farm animals were kept in close quarters. Bugs and viruses can easily jump from one species to another, and it only takes one person in close contact with animals to become infected and for the disease to mutate and spread to others. Most of those who have had the most severe symptoms have been older people and those with other conditions such as lung or heart problems. Men also seem more likely to pick up the disease. Coronavirus is unlikely to spiral out of control in the U K, although cases have been confirmed here. Anyone who is worried should look out for cough, sore throat, high temperature, feeling tired and difficulty breathing. These symptoms are common in other cold and flu illnesses, so if you're worried, ask yourself, have I travelled to a high-risk area in the last two weeks, or have I been in contact with someone who has? Symptoms are thought to appear two to ten days after contracting the disease. The virus spreads through droplets when a person coughs or sneezes. You can catch the disease directly from an infected person or a contaminated surface. You can then catch the virus if you touch your face with your hands, something we do about fifteen times an hour. The best line of defense is to wash your hands frequently with soap and water. Also, carry a hand sanitizer, tissues, wash your hands before you eat, and be careful in public places about touching surfaces and then touching your face. The U K has strong public health systems, and authorities are confident they can cope with a large disease outbreak.
But what experts really fear is the virus taking hold in the megacities of Africa and Asia, where health systems are weak, people live close to each other, and sanitation is poor. Here, a large epidemic would be
Sure to regularly wash your hands with soap if you've interacted with the stinky, gross outside world. Don't touch that beautiful face of yours until you have. Oh, and maybe clean that filthy little phone of yours too. I know what you've been doing. Two. Stay home as much as you can. Avoid large groups, work from home if possible, and definitely cancel that orgy. Three. Remember that even if you feel healthy, you could pass potentially lethal germs on to more vulnerable people. So certainly don't sneeze, cough, or dribble on grandma. Four. Try and support your local community if possible. Offer to pick up old Reginald's shopping or prescriptions, and don't panic buy all the supplies so nobody else can get any. Save some of that tasty poo-poo paper for me, you hear? And five. Finally, if you think you might be sick, check what your local health agencies are recommending online, or contact them for advice. Better safe than stupid. Thank you for listening.